Po, wala namang problema. Eh, kayo na lang po mag-cancel ha. Kasi malayo talaga, ma'am. Sige po, thank you. Okay. Ayan guys, good morning! <clears throat> Today is October 3, Friday na. So, wala tayo kahapon guys kasi coding tayo. So, ngayon, ganap naman tayo. Another day, another Lalamove daily grind for the dog style. So, dito tayo. Palabas tayo ng bahay and then tambay tayo sa isang favorite spot natin para kumuha. Alright! Maya na lang guys! And guys, good morning. Time check, 7:18. Meron na tayong first booking. Cake ulit. Pero hindi na ito makakancel. Dito lang to sa Green Estate sa loob ng Malagasang. Tapos ang deliver nito ay Padasmariñas lang. Regular booking to guys. Puntahan ko na. Alright, let's go! Alright, sige po.
Ito po.
Yan na guys, first pick up na. And guys, so since cake siya, dediretso na natin sa Portofino. Nasa Daang Hari lang to. Mabilis lang to guys. Dito na tayo dadaan sa likod sa may Imus Boulevard.
Pagkaraan ng 300 metro, kumaliwa.
Kasi
Pagkatapos kumaliwa sa Imus Boulevard.
kanina dinaanan natin dun sa main road sa Malagasang. Sobrang traffic, oy. Kaya sa likod na tayo. Alright, let's go. Travel time natin dito guys, 30 minutes, 14 kilometers. Pero depende yan pag hindi maging traffic. Bababa pa yung travel time natin. Alright.
Lumabas yung diwata.
Talaga naman, pag siniswerte, Biyernes, nagpapakilala. Kahit sa main road, sa likod, traffic pa rin siya guys. Oh no! <laughs> Sige lang. No choice tayo, wala tayong no choice dito kundi sumuong sa traffic na ito sa Daang Hari papuntang drop off sa Pontefilio. Ano ba yon? <laughs> Pontefino. Alright.
Update! Oras 8:29. So dito na tayo sa first drop off, kaso sa second gate daw. Pinaikot ako. So ayun. Pero siguro malapit na to. Alright, maya na lang. Ciao! Let's see. Ayan, ito na yata yung second gate. Pontefino South. Okay. Okay. Tayo guys sa first drop off. Lalamove po, deliver. Time check. 8:35. Na-deliver na natin ang first drop off natin dito sa Pontefino. Bahay ng mga elitista. Magagandang bahay. Alright, labas tayo ng subdivision. And then, hanap tayo ng second booking. Oh, good morning, Lalamove po. Meron kayong booking sedan papuntang Parañaque. Ano po yung ikakarga, ma'am? Prutas. Naka ano, anong ano nito? Nakakarton or crate? Paano ba? Ilang piraso, ma'am? Okay, kotse lang yung binook nyo, ma'am. Kakasya kaya? Kasya, nagbubook naman kayo lagi. Ah, okay. Sige, ma'am. Kayo po nasa pick up, ma'am? Ah, okay. Kayo po nasa pick up? Dasma? Okay. Ay, drop off. Ah, sige po. Pupuntahan ko na po. Thank you, ma'am. Alright, sige. Ayan guys, time check. 9:15. 30 minutes waiting tayo guys bago makakuha ng second booking, pero goods na. Puntahan ko muna. Let's go! Ayan guys, andito na tayo. Oras 9:19. Susunod lang ako kay kuya para maayos yung parking natin. So ito yung papuntang Parañaque. Sucat. Alright. Ayan guys.
Okay, karga na natin yung pick up natin, mga prutas. Magaan lang naman. So maluwag pa naman sasakyan natin. Papunta tong Better Living, medyo malayo. So kailangan masabayan. Alright. Okay guys, update. Oras 9:50. Meron naman mga pumapasok pero yung isa seafood, parang ayaw ko mag-fresh seafood daw, fresh. Negative yung mga ganyan guys kasi baka tumagas yan or what. Mangangamoy dito sa sasakyan, mahirap, lugi sa bayad sa pagpapadetail pa. So abang-abang pa ako. Alright. And guys, update mga kadog style, oras 10:25. Di na tayo nakakuha ng ano, double booking dito sa pinick up natin na second booking. Diniretso na natin. Tapos dito tayo sa loob ng BF dumaan. Tapos lalabas tayo ng Alabang Zapote. Then pasok papuntang CAA. Tinatawag na ang shortcut dyan, parang River Drive din, katabi ng Uniwide. Tapos CAA tayo, shortcut tayo doon sa Saging. Paglabas natin, sukat na yon hanggang doon sa Better Living na. So yun lang. Sana maya-maya maging maayos-ayos, makabawi-bawi. Kasi so far, nakakadalawa na tayong walang kasabay na mga booking. Alright! Okay guys, update! Oras! 11:40. Dito na tayo sa drop off, 200 meters. Alright! And guys, so na-drop na natin yung second booking. Sana makabawi-bawi ngayon. Hanap tayo. Labas lang tayo dito sa subdivision. Alright! Oras! 11:45.
Mga kuan siya, kuya, paninda, 20 kilos.
20 kilos. Ilang boxes to, ma'am?
Hindi siya box, kuya, parang mga bag lang, plastic bag.
Parang
Tatlo. Yung isa maliit lang.
Tatlong bags. Okay.
Opo.
Sige po, puntahan ko na po.
Okay po.
Alright, sige.
Thank you.
Okay.
Ayun guys, time check, 11:50. May nakuha tayong booking pa Makati. Parehas, dalawa, third and fourth booking. Yung isa pooling, yung isa regular. Alright, puntahan na natin. Ayan yung item, yung pooling. May isa pa daw maliit. Sabi ni ma'am ayaw daw tanggapin kasi sa motor. Kaya ayun. Alright. Alright, time check. Punta na tayo. Alas 12, punta na tayo sa fourth booking pickup sa may service road, Parañaque. Tapos diretso na Makati. Alright. Better living. Better living nga ba? Better living sa baha. Ayan. Kunting buhos. Bahaers. Yan. Kaya dapat makalabas agad. Tayo guys. Second pickup. Fourth booking. Makati rin. Alright. Time check. 12:50. So, nakarga na natin yung pick up ng fourth booking pa Makati rin. Magkalapit lang sila eh. Puro Makati. So, puntahan ko na. Later na lang mga kadog style. Thank you. Update! Oras! Alauna 20. Papasok na tayo ng Makati guys. Yung ulan di talagang tumitigil. Ganun talaga siya. Ilang meters na lang mauna, change plan. Unahin natin i-drop yung pooling kasi dyan lang sa isang hotel dito sa Arnaiz ang drop off. Tapos yung isa sa may Citadine, sa unahan din. Alright! And guys, naliliver na natin yung drop off dito sa New World Hotel. Tapos hanap tayo mga kainan para alas 2 na kasi. Tapos punta na tayo ng hanap tayo booking pa South Parañaque, Las Piñas. Yon ang magiging last biyahe natin kasi susundo tayo ng alas 5. Baka madali na naman tayo di makasundo.
Daraanan.
Update guys. Oras 1:43.
Habang papunta tayo sa last drop off natin, meron tayong nakuhang pa-Las Piñas. Dito lang din sa Manila, 3 kilometers ang pick up. And then sa Las Piñas ang drop off. Hindi ko marinig kasi maingay, ewan ko. Alright, sige, maya na lang. Alright, tapos na. Fourth booking drop off doon sa Citadine Hotel. Going to Manila, 4 kilometers sa may Paco banda. Para sa fifth booking papuntang Las Piñas, regular booking. Alright! Parañaque. Cake daw. 900 meters lang ang layo. Kunin ko muna to, unahin ko muna to. Tapos pa Manila, pa-Paco, and then unahin ko yung cake pag drop, saka yung Las Piñas. Yeah! Kita niyo ba yan si Manong? Yan. Kawawa eh, no? Bigyan natin ng hopya yan. Ito, may hopya tayo dito. Yan, bigay natin kay Manong mamaya.
Papalapit sa toll booth.
Oh, shit. Ayan, Bicutan exit. Diyos ko. <laughs> Buti na lang, 2.8 kilometers dire-diretso ng West Service Road. Tsatsagain ko na para matapos. Last drop ko na to. Diretso na ako SM Sucat. Sundo. Alright! That's all for today. Aberya! Update! Oras! 3:45. Sira yung pito ko. Buti si Kuya mabilis magpalit. <laughs> Tapos agad. Wala pang 5 minutes. Eto na ako. ETA ko dun sa last drop, 6 minutes. Pero traffic. Alright.